Mula ako dito. So, ayan na. Tapos na, last day na nila tomorrow. So, tapos na yung renovation. Cleaning na lang. Ayun, may pintura na.
Charan!
Charan! Surprise! Ayan. So, ayan o. Oh, malayo na ng pinagbago. So, dito ito sa side ng mga kwarto namin. So, bubong na lang ang kulang. So, ito na. Ayan. Papunta tayo. Ito yung music room. Yan. Iba na rin siya. Ayan. Ayan. Charan! Pintura lang. Ito yung aming tangki. Nandoon na siya. So, iba na siya. Ayan. Nagpintura na lang. Linis na lang ang kulang. Ito yung laundry area. Ayan o. Oh, nagasikain sila. You! <laughs> Iikot lang ako. Charan! Last day na natin tomorrow. Pagbalik namin kayo, no? Oy, sige.
Paalam na.
Paalam na. O, pero subscribe nyo muna ako sa video ko.
Kita mamaya.
Ang niluluto ko, less oil. So, pag makalimutan nyo ko i-subscribe, Lisa Recipe Less Oil. Yun talaga ang channel ko.
Ah, sige.
Ako si Ate Lisa, di ba? Kilala ko. Kung maalala nyo, si Ate Lisa ata yun ah. O, di ba? Lisa Less Oil. Channel ko.
Risa.
Sige, thank you. Charan! Yung sa YouTube, makatulong na, di ba? Itong December ko, 5,000, ay, 6. Itong pumasok na revenue ko. Hoy, hindi na tayo magkita-kita. Kamusta lang sa inyo lahat sa araw-araw. Mag-ingat. Alis na kami mamaya. Sige.
Merry Christmas, te.
Oo nga, no.
Malapit na.
Tapos pag makita niyo ako sa bandang huli niyo, I wish na maglaki din yung revenue. Malay niyo, di ba? Makatulong din tayo. Wala naman, di ba? Malay niyo, di ba? Ganun lang yon. Sige, okay, charan! Yun, last day na bukas. Pero mamaya pupunta kasi kami ng Batangas. So, hindi na kami magkita-kita. Yun, so ito na. Yan. So, kunting follow-up na lang pero kawawa sa lahat yung aming garden. Ayan. So, mamaya aalis kami. Papunta kami ng Batangas. So, by Monday, mag-general cleaning kami. So, ang maiiwan nandito yung aking anak. So, yun. Nak! Gaulan nata! Ayun, inaayos na yung dadalhin namin.
Iwanan namin yung aming alaga. Hindi ko sila masyado naasikaso kasi nga eh. Ang dugyot-dugyot. Kasi nga busy kay nagmamadalian yung mga nag-renovate ng bahay. So, ayun, tapos na. Hindi na kami magkita-kita by Monday. So, ito na yung harap. Dati itong gugulo. Ano, ngayon, okay na. Tapos na yung ito, yung ginawa nila. Ayan. Hanggang sa loob. So, yung mga kalat namin, yung mga old clothes na ipamigay pa. Oh, ayan. Ito na yung kitchen. Hindi na ito papasukin ng tubig. Ayan. Kunting linis na lang. Yun ang kalat-kalat. So, mabalik tayo doon sa kwarto. Ito na yung talagang tapos na yung renovation. Ayan. Ayun. Okay guys, thank you, thank you for watching. Ayan yung namin.